Ay, magandang magandang araw po mga kadyano. Ngayong araw po ay uh, balak po natin uh, bumili ng kartilya para po sa ating uh, ginagawang uh, kanal. Ayan. May nahuhukay na rin po sila. Medyo uh, malalim na.
I-deliver ako.
Ayan po si uh, Kuya Rap ang nagpapala.
Ngayon po mga kadyano, may nahanap na po kaming uh, bilihan ng kartilya. Kano ka?
Gusto mo yun?
Parang pambasurahan yun dito siya sir eh.
Lagyan mo ng tubig, maliligo.
Mukhang matibay naman.
Plancha ito, plancha. Gulong, maganda, ano?
Ah.
Ay! two six two four two two.
Magkano?
two six two four two two.
Hmm. two six.
two four two two.
two six, two four. Yung pinakamura ito.
Tuto yan, ba't mura yun? Ito, mahal.
Medyo ano kasi sir, standard yung ano niya.
Mas malaki. Ah, mas mas marami siyang support tapos mas malaki. Oh, pares lang ang laki. Ah.
Magkano, Brad?
two two two.
two two po.
Tuto.
Parang gusto ko, mas gusto, gusto ko to.
Marami din yung laman to, ano? Mag magkano ito?
Ay, oo, solid po yan.
two six.
two five yun.
Two six.
Ay, two five na.
Two five na lang.
Matigas po yan.
Baka naman matibay Tito Cesar.
Oo. Gulong pa lang.
Standard yung maganda.
Pati gulong, standard po. Isa gulong.
Pang heavy duty.
Oo. Oo.
Hmm.
Hindi ko pa.
Kala ko previous yung isa.
Yung matigas nga lang.
Yan ang ilalim.
Para madali mag magkuhan, mag uh, tibay naman, mukha naman matibay.
Talaga. Huwag niyo kayo, sir.
Ayan, bumili po kami ni Tito Cesar ng pinya.
Mga Ilocano ba kayo?
Pa!
Ilocano?
Tagalog Kapampangan.
Ah, sana ko Tagalog ba yan?
Hindi ho.
Tagalog pa bang?
Ang daming pinya mga kadyano. Yeah. May mapanghakot po ng lupa. Bumili po kami isa, mga kadyano.
Ang mahal dito ah.
Kumakain dito.
Pares lang. Nagugutom na ako ah. Sakto-sakto.
Dose lang, oh.
Tayo manok. Ito yung po ang aming ulam. At uh, pusit dito Cesar.
Kain po tayo, kadyano, kasi Neri, katekarang kain po tayo.
Uh, kain tayo. Ayan. Po namin yung
Ah, zero. Wala na dyan, oh. Wala na dyan.
wala na.
Andiyan pa siya nagpipere?
Andiyan pa. Ano ba yung motor eh? Ayun.
Ano?
Ikaw na.
Pag ganun no, boom.
<laughs>
Ba't sa likod ka ng hangin?
Mahabol yan. Wala na.
Doon sa ano. Sige.
Wala na, nagkuhan na.
Wala na. Sumingaw na yun.
<laughs> Ay, natatakot ka.
Hindi, na nagulat ako sa ano eh.
Cobra. Ubusin niyo yung posporo ko.
Ano ka ba?
Magkano lang naman kasi. Tres lang yata.
<laughs> Tsaka nagreklamo.
Ay, pati sako ko, sinunog.
Ay, tsaka na idana. Ayaw.
Dapat kinuha niya yung sako para ko lagyan.
Ha?
Iniwala yung sako. Magliliyab na yan. Pagka nalanghap niyan.
Hindi, wala na yan.
Kung krudo sana.
Oo. Sandali pagkakrudo. Ang gasolina kasi, pagkalagay mo, kailangan kaagad sindihan mo yon. Kasi na ano.
Ay!
Aba!
Sabi sa'yo.
Tumabog!
Sumabog yung plastic!
Nawalan na mo kasi, madam.
Ha?
Dali niyo sa pinakamalalang ospital.
Yung bote na nakasara!
Yan na sabi ko sa'yo eh.
Nakati kami ng basura. Kaloko. Naka-record pa naman.
<laughs> Wala.
Ay, ito, oh, yung bote na naka-ano?
Hmm.
Nakasara?
Oo, kasi baka kasi nalagyan ng gasolina kanina eh.
Hindi. Ah, ganyan yan. Pag nakasara yung bote, kailangan nabubuksan yan. Para hindi sumasabog. Yun yung pumuputok.
Diyan mo yan eh. Hello.
Kaloko.
<laughs> Kala ko na paano.
Kala ko naman.
Ay, ano ba yan?
Mahirap yun.
Maamoy pa rin yung gasolina eh.
Amoy lang yan. Pero hindi na yan ano.
Lagyan mo ng karton.
Oh, sisilipin mo pa. Sumiyata mawala ng mukha.
Parang ano eh. <laughs>
Wala yan. Natakot ka sa gasolina pagka yung bago. Bagong buhos. Tapos bigla mong ganun, nanghahabol yun eh. Pero kung yung ano, yung pumutok, yung kung may tubig yon. Sapul ako doon.
Ah, okay na. Nasira. Kadena.
Hindi yata sponsor.
Nako. Oh, Iniwan na ako. Ah, kadena nga. Natanggal yung kadena. Tanggal pala yung kadena. Tagalan po ng kadena sa na Kuya Rap.
Oh, putin mo yung plastic ko para matanggal. Sana may bahay pala ng basurahan nyo.
Ah! May what? Plastic!
Dapat na parang plastic. Tanggalin ko muna yung kadena.
Dapat talaga mini-maintenance niya kahit uh, minsan lang. Kaso wala pa maintenance.
Wala.
Teka. Wala anong
Lain na lang to.
Natanggalan ng kadena. Kaya po, nandito po kami sa Lourdes, Barangay Lourdes. Sumama po ako. Mag-compost uh, sila. Titingin po sila na magtatanim ng uh, palay. Nakakarating pala dito yan.
Ang lili pa rin sana. Oh, makita pa tayo.
Nandito eh. Doon sa ano. No.
Kumakir lang yun.
Pero hindi ko aking atras.
Wala nangyari. Oh, atras, pwede siguro yan.
Baka makuha pa sa atras.
Oo. Naka isa lang gulong naman.
Ah, gusto ko yung ano. Pare, lagpas mo yung motor.
Ano sino pa ito? Hindi pa ako mga pinag. Nakakalso.
Susunog pa naman ata ito.
Pabalik kaya.
Ayan, ayan, kaya. Ayun, nakasampa.
Gas nga lang ah.
Kaya. Oh.
Ano namang kwan.
Wala.
Ah, na. Okay pa. Nakalso lang yung ilalim.
At ayun po mga kadyano, ginabi na po kami sa paghahanap po ng uh, magtatanim po ng uh, palay ni na Tito Cesar at ang kanyang uh, nagpoporsyentuhan sa kanyang bukid. At uh, inabutan pa po kami ng ulan.
Sa ilalim pala tayo na. Sa ilalim pala tayo nakakasik ah. Oh. Tama rin. Dapat pala, no pa, nakalangga tayo pare. Pagpuna natin ngayon, hindi. At hindi naman tayo tinuro ni... Ang pangalan nun? Asawa ni Ludi.
Alam, malakas.
Ah.
Wala siyang ulan. Hmm? Nag-blurry tuloy.
Diyan na dyan, oh. Mababasa ka rin. Gamitin mo yung payong.
Payong.
Takip mo sa gilid. Ha? Ito payong sa gilid.
Ah.
Yan ang sa gilid.
Uh-huh. Pag yun na.